Happy New Year po, kapamilya! Ito po si Father J Y at tayo na po at magkape at pandasal. Makikita natin sa Diyos na kusang nagbalak na makialam sa mundong nakabalot sa kadiliman. Tama na, panahon na, ako mismo. Alam nila kung sino ang may sala, ngunit ang Diyos mismo ang nagsimula ng pagbabago. Si Jesus mismo ang nagkusa upang itigil na ang mga sistema ng kasalanan sa mundo. Isang pagganap sa kahulugan ng Pasko at ang bagong taon, ang pagsasakatawan sa katangian ng Diyos. Tulad ni Birheng Maria na nakisama sa balak ng Diyos, tumugon sa panawagan ng iba't ibang tao sa pagtulong sa kapwa Pilipino. Kung hindi sila makabigay ng donasyon, ang kanilang sarili ang kanilang inalay. Bata o matanda, mahirap o mayaman, nakita natin ang kanilang kagandahang loob sa mga relief centers na nagbabalot, namimigay o naglilinis. Wika ng isang Pinoy na taga-ibang bansa, I belong to a country of heroes. Nagkwento ang isang guro sa tulay ng kabataan. Inayos nila ang mga damit ayon sa sukat upang ang mga bata mismo ang pipili ng kasya sa kanila. Limang damit lamang ang maaari nilang piliin. Namasdan nila ang isang bata. Iba-iba ang sukat ng kanyang piniling mga damit. Alam ng guro kung para kanino ang damit na yon. At alam na din natin. Ang mga kwentong ito ang pagsasabuhay ng Pasko at ang bagong taon. Nais kong isipin na hindi lamang isinasabuhay ng bawat taong naging bayani sa nakaraang sakuna ang katangian ng Diyos. Isinasakatawan natin ang Diyos mismo. Naging tagapagligtas sa panahon ngayon. Pagdasal po natin sa pagsasabuhay sa iba't ibang katangian ng Pasko, pinapanganak natin si Jesus, hindi lamang tuwing Disyembre, kundi sa bawat sandali ng ating buhay. Magandang umaga po.